Nadaanan namin ang mag-iinang ito sa isang kubo sa tabi ng kalsada, kasama si Vance TV at sa Motovlog ng Team Daddy Frankie. At ayon sa nanay ng mga bata ay gusto na nilang umuwi ng probinsya nila sa Romblon dahil pinalayas daw sila ng kanyang asawa sa kadahilanang ito.
Lunes ng madaling araw. Ginising niya ako na magpatimpla daw ng gatas. Eh, yun nga po, napatamisan lang yata ng timpla, nagalit po sa akin.
Ah, nagalit sa inyo. So yun lang yung dahilan.
Opo, tapos pinalayas kami. Tapos
At ito, nagpaabot muna ng paunang tulong ang team para sa pagkain ng mga bata. So ayan mga ka-team Daddy Frankie, ayan, nandito kami sa isang pamilya na pinalayas daw po ng kanilang ama ng tahanan. Ayan, yung mayroon siyang mga tatlong anak si ate. At ito kung nakikita nyo, nandito lang sa isang kubo. At wala pong mga harang itong tinutulugan nila. Tatlong araw na kayo dito, te, natutulog. Sa lapag lang yung mga bata natutulog sa karton. So te, pwede mo bang ikwento ano bang nangyari? Bakit ang ganito ang nangyari sa inyo?
Sa asawa ko.
Yung nangyari sa inyo, bakit ganitong sitwasyon nyo ngayon?
Ayun nga po, yung Lunes ng madaling araw. Ginising niya ako na magpatimpla daw ng gatas. Eh, yun nga po, napatamisan lang yata ng timpla, nagalit po sa akin.
Ah, nagalit sa inyo. So yun lang yung dahilan.
Opo, tapos pinalayas kami. Tapos sabi niya, lumayas kayo kung ayaw niyo mga utusan.
Ilan taon na yung asawa niyo?
Nasa 57 yata, 50, 31.
57. Tapos kayo, ilan taon na kayo? 31. So magta times 2 yung pagitan. So yung asawa niyo, te, hindi ba gumagamit ng pinagbabawal na gamot? Yung ganon?
Gumagamit din.
Ah, gumagamit siya. So meron siyang mga record dati na may nakulong din siya dati.
Opo, may mga record na yan sa
Ah, kaya pala. So ibig sabihin, yung nangyari sa inyo na pag-aaway nyo, hindi lang isang beses nangyari yon.
Opo.
Marami, maraming beses.
Opo.
So yun lang yung pinakalas na nangyari, ayun yung pinalayas na kayo, na pinaalis na kayo.
Minsan, aha.
Pero dati hindi man kayo pinapalayas pa rin.
Hindi, pinapalayas din kami. Pinapalayas kami. Minsan doon kami na tutulog sa may yung palaruan yun, may parang sa parang yun.
Ayun doon yung parang, oh, parang mga damuhan.
Opo, doon kami natutulog.
Oo. Mm. Ibig sabihin dito sa lugar na to, wala kayong mga kamag-anak.
Wala, wala.
Parang dayo lang din kayo dito.
Wala kami.
Oh, kawawa naman yung mga anak mo, te, oh. Ilang taon na tong mga anak mo, te?
5, 7, 10.
Ah, 5, 7, tsaka 10. Okay. So, ito, kawawa naman yung mga bata, oh. Yung tatlong anak ni ate. Ikaw, Ining, anong pakiramdam mo na tatay niyo nagpalayas sa inyo?
Kaya pa
Mga bata pa kasi, te, ano? Ayun yung kalagayan po nila. So, pero inyo, ama ng pamilya nila, ayun yung nagpalayas sa kanila. Ang balak niyo, te, saan kayo pupunta?
Sa Romblon.
Romblon. Doon na lang kayo pupunta. Alam ng magulang mo na uwi kayo
Opo. Opo. Ang alam nga po ng mama ko, ngayon kami sasakay sa ano, eh, barko, eh.
sa barko. So, ito yung nangyari sa inyo, te, kasi ang balak din sana namin ay pupunta sa barangay.
Eh, paano na
Pero na ano na, alam na nila ng barangay.
alam na naman, alam na, alam na.
Ano sabi po?
Ano, sabi niya, hintayin na lang mga mamaya 7:00 daw 'pag hindi pa yung kapitan, eh.
Alas 7. Oo. Ay, yung kapitan. Oo. Sana ano kayo ko ng sasakyan, no? Kasi ang dami ng gamit nyo eh.
Kaya nga, eh.
Eh, para ihatid kayo dun sa Batangas Pier.
Sa Batangas. Opo.
So, ayan po mga kaibigan, mga kababayan. Itong pamilya na to ay pinalayas po ng padre de pamilya nila. Kaya ito, nandito na lang sila sa may kubo. 3 araw na kayo dito, te, ano? So, 3 days na pala sila namamalagi dito at buti, nung umuulan, te, hindi kayo na ano dito, basa.
Hindi naman, wala tulo.
Hindi naman. Wala naman tulo. So, buti merong ano, kayo nasilungan dito. Pero ang problema lang, open na open, di ba? Oh. So, ayan po. Te, upload namin to, te, ha.
Opo.
Yung itong video na to para may makapanood. O, may contact naman, di ba, sa inyo, si Sam nagbigay.
Opo, opo.
Okay. So, ayun. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat at tatapusin natin yung video. So, support po natin Daddy Frankie Vlogs, so Daddy Frankie Official, at syempre yung team namin, Team Daddy Frankie. So, yun lang. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Pakishare na lang po ng mga videos natin.